Magandang araw po, si Dr. Willie Ong to. Gagawa lang ako ng special na FB Live. Meron tayong mga mahalagang topic. Kaka-interview lang sa akin ni Kabayan Noli De Castro sa DZMM. Ang topic nga niya yung mga sakit na binanggit ni President Duterte na nasabi niya sa press conference. Ito yung Barrett's Esophagus, migraine, Buerger's Disease, tsaka spine problem. Marami nagtatanong, kaya nga ako na interview ni Kabayan Noli. Sa tingin ko maganda malaman ng buong bayan ano itong mga sakit para din sa public awareness natin at health awareness. Papakita ko lang yung interview. Ito. Okay, Doc Lisa. Ito yung interview ni President Duterte na sa sakit niya.
Si Digong na may dinaramdam siya partikular sa kanyang gulugod.
I have this migraine every day. I have a lot of issues with my spine. So my doctor would want to operate, but you know, my wife was a nurse, and she used to work in the States, United States, and she said there's a lot of operations on the spinal that went awry, that went wrong.
Ay linaw ng Pangulo, wala siyang cancer.
I have a Barrett esophageal thing. It's the GERD, call it. And I have, might as well tell you about my medical history. Don't believe in cancer. What I have is really Buerger's disease.
Okay, nakita niyo po yung pahayag ni President sa mga sakit niya. Baka hindi niyo naintindihan kasi yung mga medical terms, kaya explain natin itong mga, pakita ko lang sa inyo, isa-isa yung mga sakit. Okay. Ito po una-una ang nabanggit, yung Buerger's Disease na sabi ni President na meron siya. Ang Buerger's Disease, isa tong sakit kung saan kumikipot yung mga arteries natin sa kamay, pati sa paa. Ito yung normal blood flow. Ngayon, dahil sa kadalasan po paninigarilyo, dahil sa smoking, pwede magkaroon ng Buerger's Disease, kumikipot yung daanan sa kamay, sa paa. Ang sintomas nito, sumasakit yung kamay, sumasakit yung paa. Kung makikita niyo, medyo nag-iiba ang kulay ng daliri. Minsan, lalo na kung malamig yung panahon, pwede nga sumasakit. Hindi naman to talaga delikado o nakamamatay, pero syempre, binabantay kung magkakasugat sa kamay o sa paa. Ang pinaka-complication nito, sa pinaka-worst case scenario, yung iba napuputol yung kamay o yung paa. Pero yun naman para sa mga very serious na. Ang tips natin para dito, kung meron kayong Buerger's Disease, tigil yung paninigarilyo, bantayan yung sugat sa kamay, sa paa, huwag din masyadong kumalamig, di ba? Minsan kumikipot lalo. Kakain tayo mga pagkain maganda para gumanda yung daloy sa dugo. Siyempre, healthy foods, isda, gulay, prutas, at iwas sa mga matataba at mantika para hindi lumala itong sakit. So that's the first disease na binanggit ni Presidente, yung Buerger's Disease.
Ito naman ang pangalawang nabanggit niyang sakit na meron siya, ang Barrett's Esophagus. Ang Barrett's Esophagus, kahawig to sa sakit na GERD or Gastroesophageal Reflux Disease. Ito yung tiyan natin. Lagi ko itong napapaliwanag sa mga followers ko. At minsan-minsan, kung malakas, kung let's say may acid, masyado ma-acid yung tiyan natin, umaakyat yung asido dito sa esophagus. At dahil dito, namamaga at nasusugat yung esophagus. Yan, no, namumula siya, namamaga eh. Pwede rin to dahil sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, o minsan lagi kayo nalilipasan kumain kaya ang daming acid sa tiyan. Diba? So binabantayan natin. Ang sintomas nito, mahapdi. Mahapdi dito sa tiyan. Parang akala nyo minsan masakit ang dibdib. Ang tips natin para makaiwas sa GERD o sa Barrett's Esophagus, syempre inom tayo ng maraming tubig. Pag inom kayo ng maraming tubig, actually pag inom ng tubig, kailangan pa konti-konti lang eh. Siguro mga ganito lang karami, konti lang, mga 3 ounces, mga every 30 minutes, para mahugasan itong esophagus natin, di ba? Pag uminom kayo ng tubig, mahuhugasan to, mababawasan yung acid. Pwede rin kumain ng saging, tulad ng sinasabi ko. Saging kasi nakakatapal siya doon sa tiyan natin. Tapos pagkakain tayo, dapat pa konti-konti. Mga kakain kayo ng almusal para may laman ng tiyan. Kasi kung walang laman ng tiyan mo, lalo lang maggagasgas to, di ba? Kung buong gabi hindi kayo kumain, di ba, pwedeng maggasgas yan. So yan ang tips natin. Tubig, kain ng saging, kain regularly, tapos huwag din masyado yung maanghang, maasim, para hindi humapdi yung tiyan natin. That's Barrett's Esophagus or GERD. Itong pangatlong sakit na binanggit ng presidente, hindi naman malinaw, pero sabi niya meron siyang spine problem dahil sa motorcycle accident. Ito yung isa sa pinaka-common na spine problem eh. Let's say ito kasi yung disc natin. Minsan na kung na-aksidente, na mali yung pagbuhat, lumalabas tong disc. Minsan inooperahan to. At dahil paglabas nito, naiipit yung spine at napakasakit nito. Ang gamutan dito, pwede naman rehab therapy, pwedeng pain reliever, minamassage muna, merong mga exercise para lumakas yung likod, at kung malala na, pwede naman inooperahan para lumuwag ito. So, yan din naman ang problem, ang spine problem. Ang tips nga natin, kung meron kayong mga spine problem, huwag uupo ng matagal, huwag tatayo ng matagal. Kung matagal nakatayo, siyempre nahihirapan din yung spine. Matagal nakaupo, hindi rin maganda sa likod. At pag matagal din nakaupo, hindi rin maganda yung daloy ng dugo sa paa natin. So every 30 minutes, pag nakaupo, tatayo, tapos lalakad konti, tapos uupo naman para maganda yung circulation ng dugo sa katawan natin. So ito yung pangatlo. At last na lang, nabanggit ng presidente na kaya niya lagi hinahawakan yung mukha niya dito ay dahil meron siyang migraine. Yan, migraine. So pag masakit ang ulo nyo, maraming causes. Pwedeng sinusitis, dito ang sakit.
Pwedeng cluster headache sa mata, pwedeng tension headache sa stress lang, tension headache nakukuha sa massage. Pero ang migraine, yung sinabi ng presidente, napakasakit to, one-sided lang ang masakit, humihilab yung mga arteries natin eh. Bakit umaatake ang migraine? Umaatake ang migraine kung very stress. Kung stress kayo, laging puyat, kulang sa tulog, atake yung migraine. Minsan kung maliwanag, atake din yung migraine. Merong mga gamot na binibigay para hindi umatake yung migraine. Siyempre, konting relax din ang kailangan natin. So, base lang to sa nakita nating press conference ni President, ayon naman sa kanya, hindi naman to cancerous. At sa tamang pag-aalaga ng katawan, healthy foods, rehab, eh, I'm sure matatapos naman niya yung 6 years niya sa term niya. So, ang tips ko lang siguro, yung mga meeting ninyo, kahit meeting ng President, medyo short lang ang meeting. At huwag din matagal nakaupo, huwag din matagal nakatayo, yung mga naghihintay kasi hindi ito maganda sa spine eh. So, yun lang mga tips natin. So, konting pahinga, sana nakatulong tong video natin para maintindihan ng kababayan natin ano tong apat na sakit. Buerger's disease, GERD, migraine, tsaka itong spine problem. Sana po nakatulong tong video. God bless po. Goodbye.